Disclaimer: ang kwentong ito ay kathang-isip lamang ngunit hango sa mga paniniwala at alamat ng mga probinsya sa Pilipinas. Layunin nitong magbigay ng misteryo, aral, at pagninilay sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Anumang pagkakatulad sa tunay na tao, pangyayari, o lugar ay hindi sinasadya. Sa pinakaliblib na bahagi ng Baryo San Roque, may isang gubat na kinatatakutan ng lahat. Walang sinumang naglalakas loob na pumasok dito kapag lumubog na ang araw. Sinasabi ng matatanda na bawat puno roon ay may kaluluwang naninirahan, at bawat ihip ng hangin ay tinig ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Isang gabi ng malakas na ulan, narinig ng mga taga-baryo ang iyak ng isang sanggol mula sa gitna ng gubat. Walang gustong lumapit, ngunit si Aling Rosa, isang matandang walang anak, ay hindi nakatiis. Bitbit ang lampara, pumasok siya sa madilim na kagubatan. Doon niya natagpuan ang isang sanggol na nakabalot sa basang kumot, nakahiga sa pagitan ng mga ugat ng punong balete. Katabi ng sanggol ay isang itim na uwak na tila nagbabantay. Kinabukasan, dinala ni Aling Rosa ang bata sa baryo at pinangalanan niya itong Lira. Lumaki si Lira na may kakaibang anyo, maputla, mahinhin, at laging may malamlam na mga mata. Madalas siyang magkasakit tuwing kabilugan ng buwan, at tuwing gabi, may maririnig na sigaw ng mga hayop mula sa gubat. Hindi nagtagal, nagsimulang magduda ang mga kapitbahay ni Aling Rosa. "Baka hindi yan tao," bulong ng isa. "Anak yan ng aswang na nilamon ng kidlat noon," dagdag ng matanda sa tindahan. Ngunit ipinagtanggol pa rin ni Aling Rosa ang bata. Tinuruan niyang magdasal, mag-aral, at magmahal sa kabila ng paghamak ng mga tao. Lumipas ang mga taon at lumaki si Lira bilang tahimik ngunit mabait na bata. May kakaiba siyang kakayahan, kapag hinawakan niya ang sugat ng hayop o tao, tila mabilis gumagaling ito. Ngunit may kapalit, pagkatapos niyang tumulong, palaging nanghihina siya, at ang kanyang mga mata ay nagiging mapula sa loob ng ilang oras. Isang gabi, habang tinitignan niya ang bilog na buwan mula sa bintana, narinig niya ang tinig ng isang babae mula sa hangin. "Lira anak ko, oras na para malaman mo ang iyong pinagmulan." Kinabukasan, nagising siya na may bakas ng luha sa kanyang pisngi at isang kakaibang marka sa kanyang braso, hugis buwan, kumikislap kapag tinatamaan ng liwanag. Hindi niya alam na iyon ang simula ng paglalakbay na magtuturo sa kanya kung sino talaga siya at kung bakit siya isinilang. Lumipas ang mga taon, at unti-unting nakilala si Lira ng mga taga-baryo, ngunit hindi bilang kaibigan, kundi bilang isang nilalang na kinatatakutan. Sa kabila ng kabaitan ni Aling Rosa, hindi nila maiwasang magduda sa batang kinuha mula sa gubat. "May sumpa yan," sabi ng mga matatanda.
Bakit tuwing may nawawalang alaga, siya lang ang laging gising sa gabi? Araw-araw, binabato ng mga bata si Lira kapag dumadaan siya sa kalsada. "Anak ng aswang! Anak ng dilim," sigaw nila. Sa halip na lumaban, tahimik lang siyang lumalakad, pinipigilan ang luha. Si Aling Rosa naman ay palaging nagtatanggol sa kanya, ngunit tumatanda na siya at madalas nang magkasakit. "Huwag mo silang pakinggan, anak," wika niya. "Hindi nila alam ang totoo." Isang hapon, habang nag-igib ng tubig si Lira sa poso, nakita niyang may batang lalaki na nadulas at nabagok ang ulo. Duguan ito at walang malay. Sa takot at awa, nilapitan niya ito at hinawakan sa sugat. Sa loob lamang ng ilang sandali, tumigil ang pagdurugo. Nang magising ang bata, maayos na ang ulo nito, parang walang nangyari. Ngunit may isang babae ang nakakita sa kanya. "Diyos ko! Ginayuma mo ang anak ko," sigaw ng ina ng bata. Tumakbo ang mga tao at mabilis kumalat ang chismis na si Lira ay gumagamit ng itim na mahika. Sa gabing iyon, may mga nagdala ng bawang at asin sa harap ng bahay ni Aling Rosa. "Layuan niyo kami," sigaw ng isa. "Hindi namin kailangan ng halimaw dito." Umiyak si Lira sa tabi ng bintana habang niyayakap ang matanda. "Lola, masama ba akong tao?" tanong niya. Hinaplos ni Aling Rosa ang kanyang ulo. "Hindi, anak. Iba ka lang. At minsan, ang pagiging iba ay takot sa mga hindi nakakaunawa." Paglipas ng mga buwan, tuluyang nasanay si Lira sa pag-iisa. Ang tanging kaibigan niya ay ang kalikasan, ang mga paru-paro sa umaga, ang mga alitaptap sa gabi, at ang liwanag ng buwan na tila may yakap ng ina. Ngunit sa loob niya, may tinig na palaging bumubulong, lalo na kapag nag-isa siya sa dilim. "Hindi ka kabilang sa kanila, anak." Dumating ang panahon na si Aling Rosa ay pumanaw dahil sa sakit. Sa huling sandali, hinawakan ni Lira ang kamay ng matanda at sinabi, "Hindi ko po kayo pababayaan, Lola." Isang mainit na liwanag ang bumalot sa katawan ni Aling Rosa, at bago ito tuluyang pumikit, ngumiti ito sa kanya. Pagkatapos noon, tuluyang nag-isa si Lira. Ngunit isang gabi, may dumating na karwahe mula sa Maynila. Bumaba ang isang lalaking may edad, maputla, at tila hinahabol ng kamatayan. Ang kanyang pangalan, Don Ernesto. At hindi niya alam, ang batang kinatatakutan ng lahat ang magiging sagot sa kanyang pagdurusa. Isang gabi na tahimik ang buong baryo, biglang may umalingawngaw na tunog ng karwaheng huminto sa gitna ng daan. Ang mga kabayo'y pawis na pawis, at sa loob ng karwahe ay isang lalaking maputla, humihingal, at tila malapit ng bawian ng buhay. Siya si Don Ernesto, isang kilalang negosyante mula sa Maynila na sinasabing nagmamay-ari ng maraming lupain. Ngunit ngayon, ang kayamanan niya ay walang silbi sa harap ng sakit na unti-unting pumapatay sa kanya.
Ayon sa mga chismis ng baryo, pinayuhan raw siya ng isang matandang albularyo mula sa bayan na humanap ng bata mula sa anino ng buwan. Ang tanging makapagpapagaling sa kanya ay ang isang nilalang na hindi ganap na tao, ngunit may pusong dalisay. Sa una'y hindi niya ito pinaniwalaan, ngunit nang halos mawalan siya ng hininga sa loob ng karwahe, napilitan siyang sundin ang hula. Kinabukasan, habang naglalakad si Lira papunta sa ilog, nakita siya ng mga tauhan ni Don Ernesto. "Iyon siguro ang bata," sabi ng isa. Dali-dali nila itong nilapitan. Natakot si Lira at tumakbo, ngunit nahulog siya sa batuhan at napilayan. Dito siya nakita ni Don Ernesto mismo, nang magtagpo ang kanilang mga mata, tila huminto ang oras. "Bata, ikaw ba si Lira?" mahina nitong tanong. "Ako si Ernesto. Kailangan kong malaman kaya mo bang gamutin ang isang taong malapit ng mamatay." Hindi agad nakasagot si Lira. Nanginginig siya sa takot at pagtataka. "Hindi ko po alam," mahinahon niyang tugon, "pero kung kaya ko, tutulong po ako." Dinala siya ni Don Ernesto sa malaking bahay na itinayo niya sa paanan ng bundok, isang mansyong tila nilamon ng kalungkutan. Sa loob, punong-puno ng mga mamahaling gamit, ngunit ramdam ni Lira ang bigat ng hangin, parang may tinatagong lihim ang bawat silid. Sa unang gabi niya roon, pinakiramdaman niya ang paligid. Sa bawat kanto ng bahay, tila may mga matang nakamasid. Nang dumating ang gabi, inutusan ni Don Ernesto ang lahat ng tauhan na lumabas ng silid. "Gusto kong ako lang at ang batang ito," utos niya. Lumapit si Lira sa kanya, inilagay ang kamay sa dibdib ng matanda, at ipinikit ang mga mata. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Don Ernesto ang init na dumaloy mula sa kanyang palad, parang liwanag na pumapasok sa ugat. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nakahinga siya ng malalim. Ngunit may hindi inaasahan. Sa likod ng mga kurtina, isang katulong ang nakamasid. Nakita niya ang mga mata ni Lira na kumislap ng pula, at ang anino ng isang kakaibang nilalang na sumandali lumitaw sa katawan ng bata. Mabilis itong kumalat sa mga kasambahay, ang batang tumutulong kay Don Ernesto ay isang aswang. Hindi alam ni Lira, sa pagsisimula ng kanyang pagtulong, unti-unti ring mabubuksan ang mga lihim ng bahay at ang tunay na dahilan kung bakit dinala siya roon ni Don Ernesto. Pagkalipas ng unang gabi ng pagpapagaling, muling nagkita sina Lira at Don Ernesto sa loob ng kanyang silid. Ang matanda ay tila nabigyan ng bagong pag-asa, malakas na muli ang kanyang tinig, at ang kulay ng kanyang mukha ay bumalik. "Hindi ko alam kung anong klaseng kababalaghan ang nagawa mo, Lira," wika niya, "pero gusto kong ipagpatuloy natin ito. Tutulungan mo akong gumaling at ipapangako kong hindi ko isisiwalat ang iyong lihim." Tahimik lang si Lira. Alam niyang delikado ang kasunduan. Sa bawat gamutan, nararamdaman niyang may bahagi ng kanyang lakas na nawawala.
Kapag hinihigop ng kanyang palad ang sakit ng matanda, isang malamig na enerhiya ang bumabalik sa kanya, at sa bawat sesyon, nagiging mas maputla siya, mas nanghihina. Ngunit nang maalala niya ang sinabi ni Aling Rosa bago ito pumanaw, "Anak, gamitin mo ang kakaiba mong kakayahan para sa kabutihan," napangiti siya. Marahil ito ang pagkakataon para patunayan na hindi siya nilalang ng kasamaan. Habang lumilipas ang mga araw, naging malapit si Lira kay Don Ernesto. Natuklasan niyang sa likod ng kayamanan ng matanda, may matinding kalungkutan itong pinapasan. Matagal na pala nitong nawawala ang kanyang anak na babae, si Isabel, na nawala noong bata pa dahil sa isang aksidente sa bundok. Mula noon, naging mailap si Don Ernesto sa lahat, hanggang sa dumating si Lira, na sa di maipaliwanag na dahilan ay kahawig ni Isabel. "Kapag tinitignan kita, Lira," sabi ng matanda minsang sila'y magkausap sa hardin, "parang nabubuhay muli ang anak ko. Baka ito ang dahilan kung bakit ka dinala sa akin ng tadhana." Napayuko lang si Lira, hindi alam ang isasagot. Sa loob niya may halong awa, tuwa, at takot. Ngunit habang tumatagal, napapansin ng mga kasambahay ang kakaibang mga pangyayari sa bahay. Tuwing hating gabi, maririnig ang mga bulong mula sa silid ni Don Ernesto. Minsan, may nakikitang liwanag na kulay asul na kumikislap mula sa ilalim ng pinto. Ang ilan ay naniniwalang milagro iyon, ngunit ang iba naman ay nagsasabing sumpa. Isang gabi, lumapit kay Lira ang katiwala ni Don Ernesto. "Alam kong hindi ka ordinaryong bata," bulong nito. "Pero tandaan mo, sa bawat buhay na nililigtas mo, may kaluluwang hinihingi ang kadiliman." Hindi niya alam kung pananakot iyon o babala. Sa sumunod na gamutan, naramdaman ni Lira ang kakaibang enerhiya, hindi lang sakit ang hinihigop niya mula kay Don Ernesto, kundi may lumalabas ding itim na usok mula sa kanyang katawan. Parang may dalawang puwersang nagtutunggali sa loob niya, liwanag at dilim. Ngunit pinilit niyang tapusin ang proseso. Nang matapos, napayuko siya, halos mawala ng malay, habang si Don Ernesto nama'y nakangiti at nagsabing, "Salamat, anak." Hindi pa alam ni Lira, ang kasunduang iyon ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan ng matanda, kundi sa pagsubok ng kanyang sariling kaluluwa. Sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalalim ang ugnayan nila, at lalong lumalakas ang sumpa sa kanyang dugo. Habang lumilipas ang mga araw, tuluyang gumaling si Don Ernesto. Nakakalakad na siyang mag-isa, at muli niyang binuksan ang kanyang negosyo sa bayan. Ngunit kasabay ng paggaling niya, si Lira naman ay unti-unting nanghihina. Ang dati niyang maputing balat ay nagiging mapusyaw na kulay abo, at ang mga mata niya ay nagiging mapula tuwing gabi. Pinipilit niyang itago ito sa mga kasambahay, ngunit hindi na niya kayang kontrolin ang pagbabago ng kanyang katawan. Isang gabi, nagising ang isa sa mga katulong nang makarinig ng mga kakaibang tunog mula sa silid ni Don Ernesto.
Dahan-dahan siyang lumapit, at nang sumilip siya sa pinto, natigilan siya sa nakita, nakaluhod si Lira sa tabi ng kama, habang ang kanyang mga kamay ay nakapatong sa dibdib ng matanda. Mula sa kanyang mga palad ay lumalabas ang liwanag na kulay asul at itim, habang ang mga ugat sa kanyang braso ay nangingitim. Ang mga mata ni Lira ay nagliliyab na pula, at ang kanyang anino ay tila may hugis ng isang nilalang na may pakpak. Napasigaw ang katulong at agad tumakbo palabas. "Aswang! Aswang ang batang yan," sigaw niya. Sa loob ng ilang minuto, nagkagulo ang buong bahay. Nagising si Don Ernesto at pinilit ipaliwanag sa mga tauhan na hindi totoo ang nakita nila, ngunit huli na, kumalat na sa buong baryo ang balita. Kinabukasan, dumagsa ang mga tao sa labas ng bahay ni Don Ernesto, dala ang mga sulo, bawang, at asin. "Ibigay niyo sa amin ang batang yon," sigaw ng isa. "Hindi siya tao. Ginagamit niya ang kadiliman." Nagmakaawa si Don Ernesto sa kanila. "Hindi siya halimaw. Siya ang nagligtas sa akin." Ngunit hindi nakinig ang mga tao. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas si Lira sa balkonahe. Maputla, nanginginig, ngunit matatag. "Tama na po," mahina niyang sabi. "Kung ako po talaga ang dahilan ng takot ninyo, aalis na lang po ako." Ngunit bago pa siya makalakad, biglang tumunog ang kampana sa baryo, senyales ng panganib. Ang mga tao'y nagsigawan, at isa sa kanila ang sumigaw, "Walang ganitong kababalaghan kung hindi dahil sa batang yan." Nagsimula silang maghagis ng bato at asin sa direksyon ni Lira. Sa takot, bumalik ang kakaibang lakas sa kanyang katawan. Ang kanyang mga matay muling kumislap ng pula, at ang hangin ay biglang lumakas, tila may dumaan na bagyo. Ang mga sulo ay isa-isang namatay at ang mga tao ay napaatras. Sa gitna ng dilim, lumapit si Don Ernesto at niyakap siya. "Anak, kalma lang," bulong niya. "Hindi mo kailangang labanan sila." Ngunit sa loob ni Lira, may boses na bumubulong, "Ipagtanggol mo ang sarili mo, anak ng gabi. Ipakita mo sa kanila kung sino ka." Ngunit pinigilan niya ang sarili. Sa halip na gumanti, tumakbo siya papunta sa kagubatan, ang lugar kung saan siya unang natagpuan. Doon siya lumuhod at humagulgol. Hindi niya alam kung saan siya lalapit, sa mga tao ba, o sa kadilimang matagal nang kumakapit sa kanyang pagkatao. Habang nagkukubli si Lira sa gitna ng madilim na kagubatan, walang tigil ang kanyang pag-iyak. Ang buong katawan niya ay nanginginig, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa labis na pagkalito. Naririnig pa rin niya ang mga sigaw ng mga tao mula sa malayo, ang mga salitang tila mga patalim na humihiwa sa kanyang puso, "Halimaw. Anak ng kadiliman." Lumuhod siya sa tabi ng isang lumang punong balete, ang parehong punong pinagtaguan sa kanya noong sanggol pa siya. "Kung totoo man na anak ako ng aswang," wika niya habang pinipigilan ang hikbi, "bakit ako marunong magmahal? Bakit ako nasasaktan?" Ngunit bago pa siya makasagot sa sarili, biglang lumitaw sa harap niya ang isang anino, hugis babae, may mahahabang buhok at mga matang kumikislap sa dilim.
Anak ko, mahina ngunit malamig na tinig iyon. Matagal na kitang binabantayan. Nanginig si Lira. Sino ka? Ako si Aluna, ang iyong ina, tugon ng nilalang. Ako ang aswang na minahal ng isang tao, ngunit pinatay ng mga takot sa dilim. Dugo ko ang dumadaloy sa iyo, ngunit puso mo'y galing sa isang banal na kaluluwa. Iyan ang dahilan kung bakit kaya mong pagalingin ang iba. Habang nagsasalita si Aluna, nagsimulang manginig ang lupa. Mula sa malayo, nakikita ni Lira ang mga ilaw ng mga taong papalapit, may dalang mga sulo at kutsilyo. Papatayin nila ako, ina, wika ni Lira. Anong dapat kong gawin? Tandaan mo, sagot ni Aluna, ang tunay na kapangyarihan ay hindi galing sa dugo, kundi sa pagpili. Maaari kang maging nilalang ng dilim o ilaw na magpapatawad. Sa sandaling iyon, tumakbo si Lira pabalik sa bahay ni Don Ernesto. Nasunog na ang ilang bahagi nito, at si Don Ernesto ay nakakulong sa loob, inuubo, at halos mawalan ng malay. Hindi na siya nag-isip pa, tumalon siya sa apoy at nilapitan ang matanda. Hindi ko po kayo pababayaan, bulong niya. Ipinasok niya ang kanyang palad sa dibdib ni Don Ernesto, at muling kumislap ang asul na liwanag. Ngunit ngayong pagkakataon, mas matindi, parang sinisipsip ng lupa ang bawat hininga niya. Ang balat niya ay nagdidilim, ang mga ugat niya ay nagiging itim. Lira! Tama na, sigaw ng matanda, ngunit ngumiti lang siya. Salamat po sa lahat pero ito ang huli kong pagpapagaling. Sa huling sandali, bumalot sa buong bahay ang liwanag. Ang apoy ay biglang naglaho, at ang mga taong nasa labas ay napaatras sa matinding liwanag. Nang mawala ito, nakita nilang nakaluhod si Lira sa tabi ng kama ni Don Ernesto, ngunit wala ng buhay. Ang kanyang mukha ay payapa, parang natutulog lang. Sa unang pagkakataon, tahimik ang buong baryo. Si Don Ernesto, ngayon ay ganap ng magaling, ay lumuhod at niyakap ang katawan ni Lira. Hindi siya halimaw, sabi niya sa umiiyak na mga tao. Isa siyang anghel na itinago ng kadiliman. Madaling araw na. Ang buong baryo ay tahimik, tanging mga kuliglig at ihip ng hangin lang ang maririnig. Sa gitna ng nasunog na mansyon ni Don Ernesto, naroon pa rin ang mga tao, pagod, takot, at nagtataka. Sa sahig ng malaking bulwagan, nakahiga si Lira, walang buhay, habang yakap ni Don Ernesto ang malamig niyang katawan. Ngunit nang sumikat ang unang sinag ng araw, may kakaibang liwanag na bumalot sa paligid. Ang sinag ng araw ay tila nakatuon sa katawan ng bata, at unti-unting naglalaho ang mga abo sa paligid niya. Ang mga sugat sa kanyang balat ay isa-isang nagsara, at ang kulay abo niyang mukha ay muling nagkaroon ng buhay. Lahat ay napahinto.
"Don Ernesto, gumagalaw siya," sigaw ng isa sa mga katulong. Dahan-dahang dumilat si Lira. Ang kanyang mga mata, na dati nagliliyab na pula, ay ngayon malinaw at maamo. Wala na rin ang kakaibang marka sa kanyang braso, napalitan ito ng isang simpleng hugis buwan na puti, tila tanda ng bagong simula. "Nasaan ako?" mahina niyang tanong. "Nandito ka, anak," sagot ni Don Ernesto na nangingilid ang luha. "Binigyan ka ng langit ng panibagong buhay." Lumapit ang mga taga-baryo isa-isa. Sa una'y may takot pa rin sa kanilang mga mukha, ngunit nang makita nila ang ngiti ni Lira, ang ngiting puno ng kapayapaan, naramdaman nilang hindi siya nilalang ng kadiliman. Isa siyang milagro. Ang mga matatanda sa baryo ay lumuhod. "Patawarin mo kami, anak," wika ng isa. "Hindi namin nakita ang kabutihan mo dahil nilamon kami ng takot." Lumapit si Lira, at sa halip na magalit, hinawakan niya ang kanilang mga kamay. "Wala na pong dapat ipaliwanag. Ang mahalaga, natuto na po tayong lahat." Mula noon, pinatira siya ni Don Ernesto sa kanyang bagong itinayong bahay malapit sa gubat. Hindi na siya tinawag na Batang Aswang, kundi ang Batang Pinagpala. Araw-araw, dinarayo siya ng mga taong may sakit o sugat, at gamit ang kanyang kakaibang kapangyarihan, na ngayon ay tila mas banayad, tinutulungan niya silang gumaling. Isang gabi, habang nag-iisa siya sa ilalim ng buwan, may narinig siyang pamilyar na tinig. "Anak," bulong ni Aluna mula sa hangin. "Pinili mo ang liwanag. Iyan ang tunay na lakas." Napaluha si Lira, ngunit ngumiti siya. "Salamat po, Ina. Hindi ko po ito makakamtan kung hindi dahil sa inyo." Sa mga sumunod na taon, tuluyan nang nagbago ang baryo. Ang dating takot sa mga nilalang ng dilim ay napalitan ng paggalang at pananampalataya. At tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, makikita si Lira na nakatingala sa langit, ang batang minsang tinuring na halimaw, ngayon ay simbolo ng kabutihan at pag-asa. Lumipas ang ilang taon. Si Lira ay dalagang ganap na, mabait, marunong, at minamahal ng lahat sa baryo. Ang dating tinig ng takot ay napalitan ng mga kwento ng pag-asa. Subalit sa kabila ng kapayapaan, may kakaibang pangitain siyang madalas maramdaman tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Parang tinatawag siya ng kalikasan, ng mga anino sa kagubatan. Isang gabi, habang maliwanag ang buwan sa langit, bigla siyang nakarinig ng alingawngaw na tinig ng kanyang ina, si Aluna. "Anak, dumating na ang oras ng pagtubos." Nagising siya mula sa panaginip at sa labas ng bintana, nakita niyang nagliliwanag ang gubat. Naramdaman niyang kailangan niyang sundan iyon. Tahimik siyang naglakad, dala ang maliit na lampara. Habang papasok sa gubat, tila kumikilos ang hangin kasabay ng tibok ng kanyang puso. Hanggang sa marating niya ang isang bukas na lugar kung saan naroon ang isang malaking bato, ang parehong lugar kung saan siya ipinanganak at isinumpa noon.
Sa ibabaw ng bato, isang sinag ng buwan ang diretsyo, maliwanag na parang apoy ng langit. "Aluna," mahina niyang tawag. At mula sa liwanag, unti-unting lumitaw ang anyo ng kanyang ina, maganda, payapa, at nakangiti. "Anak," sabi ni Aluna, "ang sumpa ng ating lahi ay magwawakas ngayong gabi. Ngunit kailangan mong pumili. Maaari kang manatili bilang tao at kalimutan ang lahat ng kapangyarihang tinaglay mo, o yakapin ang iyong lahi bilang tagapangalaga ng liwanag, sa piling ng mga bituin." Tumulo ang luha ni Lira. Alam niyang pareho itong mabigat na desisyon. Nais niyang manatili sa mga taong minahal niya, ngunit alam din niyang tungkulin niyang tapusin ang sumpa para wala ng batang isisilang na may kaparehong tadhana. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, yumuko siya at nagdasal. "Ina, kung ito po ang tadhana ko, handa akong ialay ang sarili ko. Hindi bilang aswang, kundi bilang tagapagbantay ng kabutihan." Ngumiti si Aluna. "Iyan ang tunay na lakas, anak ko." Biglang lumiwanag ang paligid, ang sinag ng buwan ay bumalot kay Lira, at sa isang iglap, naglaho ang lahat ng bakas ng dilim sa kanyang katawan. Ang kanyang anyo ay tila naging liwanag na pino at malambot. Ang mga hayop sa gubat ay naglapit, nakatingala sa kanya, parang nagdiriwang. Kinabukasan, natagpuan ni Don Ernesto at ng mga taga-baryo ang isang maliit na bato sa gitna ng gubat, hugis puso, at nagliliwanag tuwing gabi. Pinaniniwalaan nilang iyon ang puso ni Lira, ang batang aswang na nagligtas sa kanila. Mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, dumadalaw ang malamig na simoy ng hangin na tila humahaplos sa balat ng mga tao. Sinasabi nilang iyon si Lira, ang batang nilamon ng dilim, ngunit piniling maging liwanag. At sa tuwing may nagkakasakit o naliligaw sa gubat, may isang malamlam na ilaw na gumagabay pauwi. Isang paalala na kahit sa gitna ng kadiliman, may batang minsang tumindig upang ipakita na ang kabutihan ay kayang bumangon mula sa kahit anong anyo ng dilim. E isa.